Ayan. Ayan mga idol, no. Magluluto tayo ng ano mga idol, ng taklong mga idol. Kung ano tawag to sa inyo mga idol. Ano tawag niyo sa inyo? Yung taklong.
Ah, taktik.
Dito sa Bisaya, sa amin kasi mga idol, taklong. Ito yung taklong lulutuin namin mga idol. Lulutuin namin yun. Ito. May dala na kami mga idol. May dala na kaming yan. Kaldero. Tsaka ano, magluluto kami mga idol. Ito yung lulutuin namin. Ito yun idol, lulutuin namin. Okay. Agay. Ito yung idol, oh. Yan. Ito yung lulutuin namin mga idol. Magluluto kami nito. Ha? Yan.
Kinsya na.
Tara, let's go. Hanap pa tayo hanap tayo ng marami mga idol para may maluto tayo ng taklong. Let's go. Isa.
1 point.
Mga big taklong mga idol. <clears throat> Wala pa yung taklong. Usa pa mo nakitaan mga idol, ba? Usa. Isa pa yung nakita namin. Magluluto kami niyan mga idol.
Manggaya.
Magluluto kami ng taklong. Ito ni ang nakaraang araw kasi mga idol, may nanguha din dito ng taklong mga idol. Kalahating timba. Ngayon kami, wala na kami nakuha. Ayan mga idol, dito yan sila mga idol, yung taklong. Dumidikit sa dahon. Ayan. Dumidikit sa dahon sa puno, no? Mga idol. Asa?
Tulok buok. Nana sa kinababuan.
Ayun. Ayun mga idol, oh. Yung ano.
No, tura pa
Ayan. Ayun, ayun, ayun.
Hindi ay. Base.
Ayan.
Naka na.
Andyan, nakadikit mga idol. Kunin namin. Lulutuin namin yan. Yung pa mga idol, oh. Yan yung lutuin namin mamaya mga idol. Ayan.
Ah, grabe.
Ha? Dili na mao.
Ayun oh. Ayun idol oh. Yan.
To, dara oh.
Yan yung idol, lulutuin namin.
O kana gani.
Yan, yung lulutuin namin. Ayan, nakuha na. Ha? Ha? Ara? Na, be? Ah, ito yung lulutuin namin mga maya, mga idol. Taklong! Tsaka yun, no? Nasa itaas mga idol. Taas ng kahoy. Ayan, kinuha niya mga idol. Pinutol na lang yung sanga mga idol kasi ano, hindi makuha, nakadikit na sa dahon yung ano, taklong. Ayan. Ayan, nabali, ano na. Ha? Upat? Apat ka, apat. Apat mga idol. Ayan, no? Ayan, apat. Apat, apat ka, ano? Apat na piraso. Ayan, yan, yan. Patingin nga. Ayan. Ito yung lulutuin namin ngayon. Yan. Maghanap pa tayo. Marami dito lang mga idol kasi nasa taas. Nasa puno ng kahoy sa taas. Minsan nakatago sa dahon. Ayan, so ang mga taklong mga idol nasa kahoy, sa puno ng kahoy, no, sa dahon, dumidikit sa dahon. Yun yung hinahanap namin mga idol. Na ano, taklong. Yun yung kasi yung makain mga idol.